Alam niyo ba, marami sa ating mga kalalakihan, lalo na kapag umabot na tayo sa edad na animnapu, ang nakakaranas ng mga hirap sa pag-iihi. Yung tipong kailangan ng tumayo ng ilang beses sa gabi para lang umihi, o pakiramdam mo ay hindi mo mailabas lahat o di kaya ay mahina ang daloy ng ihi. Nakakahiya mga pag-usapan, pero ito ang realidad na kinakaharap ng marami. Madalas, iniisip nating natural lang ito sa pagtanda. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na hindi pala? Paano kung may limang simpleng gawi sa pang-araw-araw na buhay natin ang unti-unting sumisira sa kalusugan ng ating prostate at hindi natin alam? Isipin niyo, yung organong mahalaga para sa ating pag-ihi, sa ating ginhawa, ay unti-unting nadadamay dahil sa mga nakasanayan natin. Ito ang lihim na hindi ganong pinag-uusapan pero napakahalaga para sa bawat lalaki, lalo na sa ating edad. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang pang-araw-araw na gawi o nakasanayan na sinasabi mismo ng mga prostate doctor na dapat na nating ihinto upang maprotektahan at mapangalagaan ang ating prostate. Mahalaga ito hindi lang para sa ginhawa mo ngayon, kundi para sa mas mahaba at mas masarap na buhay na puno ng sigla. Siguraduhin ninyong tapusin ang video na ito dahil mayroon akong ibabahagi sa dulo na tiyak na ikagugulat at makakatulong sa inyo ng malaki. Ngayon, dumako na tayo sa una at pinakamahalagang gawi na dapat natin bigyang pansin. Ang unang ugali na dapat na nating ihinto ay ang labis na pagkain ng mga processed food at pulang karne. Alam ko, mahirap iwasan ito lalo na't bahagi na ng ating kultura ang mga putaheng ito. Sino ba naman ang hindi mahilig sa masarap na longganisa para sa almusal o sa tosino na matamis at malinamnam? Yung mga instant noodles, hotdog at mga delatang pagkain, madali kainin at masarap pa. Pero ang totoo, ang mga pagkain ito ay puno ng mga preservatives, artipisyal na sangkap, at hindi kalusugan na taba na nagdudulot ng pamamaga sa ating katawan, kasama na ang ating prostate. Kapag nagkaroon ng pamamaga sa prostate, lalo itong lumalaki at doon na nagsisimula ang mga problema sa pag-ihi. Ang pulang karne naman, lalo na kung labis ang pagkain, ay mayaman sa saturated fats na maaari makasama sa ating cardiovascular health at maging sa kalusugan ng prostate. Isipin niyo, bawat hiwa ng processed meat o bawat subo ng sobrang pulang karne ay parang unti-unting nagdadagdag ng pasanin sa ating prostate. Hindi naman ibig sabihin ay tuluyan nating itigil ang pagkain nito. Ang punto ay bawasan ang dami at dalas. Kung dati ay araw-araw kang kumakain ng hotdog at itlog, subukan mong palitan ng isda o manok ang ilang beses sa isang linggo. Mas marami tayong masarap na isda dito sa Pilipinas, di ba? Tulad ng bangus, tilapia o sardinas.
Pwede rin nating subukan ang mga lutong gulay na masarap at nakasanayan na rin natin tulad ng pinakbet, sinigang na gulay o adobo na gulay. Ang simpleng pagbabago sa ating plato ay malaking tulong na sa pagpapababa ng pamamaga at pagsuporta sa ating prostate. Mas maganda rin pumili ng mga karne na lean at mas lutuin ito sa bahay para masiguro ang mga sangkap. Ngayon, dumako tayo sa ikalawang gawi na malaki ang epekto sa kalusugan ng ating prostate: ang labis na pagkonsumo ng asukal at mga matatamis na inumin. Naku, ito ang isa pa nating kahinaan bilang mga Pilipino. Mahilig tayo sa matatamis. Sino ba naman ang hindi gustong humigop ng malamig na soft drinks kasama ng hapunan o magkape na may maraming asukal sa umaga? Yung mga iced tea na matamis, mga juices na puno ng syrup, at syempre, ang paborito nating halo-halo na punong-puno ng asukal at matatamis na sangkap. Kahit yung mga panghimagas natin tulad ng leche flan, biko o ginataan na may gata at asukal, masarap sa panlasa pero hindi gaano sa ating katawan, lalo na sa prostate. Ang asukal, kapag labis sa ating sistema, ay nagiging sanhi ng matinding pamamaga. Ito ay tinatawag na systemic inflammation. Kapag ang buong katawan natin ay nagiging inflamed, kasama na ang ating prostate. Hindi lang yan, ang labis na asukal ay nag-aambag din sa pagtaas ng timbang, diabetes, at iba pang metabolic issues na lalong magpapahirap sa ating prostate. Isipin nyo, bawat kutsara ng asukal na idinadagdag natin sa ating kape o bawat baso ng soft drinks na iniinom natin ay parang nagpapalaki ng problema sa ating prostate. Hindi naman natin kailangan itigil ang lahat ng matamis. Ang sikreto ay moderation at paghahanap ng mas malusog na alternatibo. Sa halip na soft drinks, bakit hindi subukan ng tubig o kaya ay kalamansi juice na walang asukal? Sa kape, unti-unting bawasan ang dami ng asukal na inilalagay. Sa halip na matatamis na dessert, subukan ang sariwang prutas tulad ng mangga, saging o papaya. Ang natural na tamis ng prutas ay mas mainam para sa ating katawan at masarap pa rin. Pwede rin natin gumawa ng sarili nating mga gulay at prutas na shakes na walang dagdag na asukal. Tagana Ang pagbabawas ng asukal ay hindi lang para sa prostate, kundi para sa pangkalahatang kalusugan natin upang maging mas malakas at mas masigla tayo sa ating pagtanda. Mahalaga ang bawat desisyon natin sa pagkain para sa ating katawan. Ngayon na napag-usapan na natin ang tungkol sa ating kinakain at iniinom, dumako naman tayo sa ikatlong gawi na madalas nating ipinagwawalang bahala, ang sedentary lifestyle o ang kawalan ng sapat na paggalaw. Habang tumatanda tayo, natural lang na mas gusto nating magpahinga at manatili sa bahay. Masarap magbabad sa telebisyon, magbasa ng dyaryo, o magkwentuhan lang kasama ang mga kaibigan at pamilya. Pero ang totoo, ang matagal na pag-upo o hindi sapat na paggalaw ay nakakasama sa ating katawan kasama na ang ating prostate.
Kapag hindi tayo gumagalaw, bumabagal ang sirkulasyon ng dugo sa ating katawan, kabilang ang sa pelvic area kung nasaan ang prostate. Ang mahinang sirkulasyon ay nagiging sanhi ng pamamaga at nakakapagdulot ng mas matinding pressure sa prostate. Bukod pa rito, ang kawalan ng galaw ay nag-aambag sa pagdagdag ng timbang na isa ring risk factor para sa prostate issues. Hindi naman kailangan na maging atleta tayo o magbuhat ng mabibigat. Ang mahalaga ay ang regular na paggalaw. Kung dati ay laging nakaupo, subukan nating tumayo at maglakad-lakad ng limang minuto bawat oras. Pwede maglakad sa paligid ng bahay, mag-gardening sa bakuran, o kahit simpleng pag-unat lang. Alam niyo ba na ang paglalakad-lakad sa umaga kahit sa labas lang ng bahay o sa parke ng inyong barangay ay napakalaking tulong? Ang paglalakad ay nakakapagpabuti ng daloy ng dugo, nakakapagpababa ng stress, at nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na timbang. Pwedeng mag-umpisa sa maikling lakad lang, sampung minuto sa isang araw, at unti-unting dagdagan habang lumalakas ang ating katawan. Pwede rin nating subukan ang mga light exercises tulad ng Tai Chi o yoga na marami ng libreng tutorials online. Ang importante ay maging aktibo kahit sa maliit na paraan upang mapanatili ang malusog na sirkulasyon at mapangalagaan ang ating prostate. Ngayon, dumako tayo sa ikaapat na gawi na madalas nating nakakalimutan, ang hindi pag-inom ng sapat na tubig o ang pagiging dehydrated. Marami sa atin, lalo na kapag matanda na, ay sinasadya pang bawasan ang iniinom na tubig dahil ayaw nating madalas na pumunta sa banyo, lalo na sa gabi. Iniisip natin na kung kaunti lang ang iinumin, kaunti rin ang iihihin. Pero ang totoo, malaki ang masamang epekto nito sa ating prostate. Kapag hindi tayo uminom ng sapat na tubig, ang ating ihi ay nagiging mas concentrated o puro. Ang puro na ihi ay mas nakakairita sa ating pantog at maging sa prostate. Ito ay maaari maging sanhi ng pamamaga at discomfort. Hindi lang yan, ang sapat na pag-inom ng tubig ay mahalaga para sa maayos na paggana ng ating bato na responsable sa paglilinis ng ating dugo at pagtanggal ng toxins sa katawan. Kung hindi sapat ang tubig, nahihirapan ang bato sa paggawa nito at maaring makaapekto sa pangkalahatang kalusugan ng ating urinary system. Isipin niyo, ang tubig ay parang gasolina sa ating katawan. Kapag kulang tayo sa gasolina, hindi tayo gagana ng maayos.
Ang rekomendasyon ay uminom ng hindi bababa sa walong baso ng tubig sa isang araw. Hindi naman kailangan na inumin lahat ng sabay-sabay. Pwedeng uminom ng isang baso bago kumain, isang baso pagkatapos, at regular na paghigop sa pagitan ng mga pagkain. Maaari din tayong maglagay ng tubig sa tabi ng ating higaan para paggising sa umaga ay makainom agad. Ugaliing magdala ng bote ng tubig kahit saan tayo magpunta. Kung nahihirapan kang uminom ng plain water, pwede kang maglagay ng hiwa ng pipino, lemon o mint leaves para magkaroon ng kaunting lasa. Ang sapat na hydration ay susi sa malinis at maayos na daloy ng ihi at ito ay malaking tulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng ating prostate. Huwag nating ipagkait sa ating katawan ang simple ngunit napakahalagang benepisyo ng tubig. Panghuli, ngunit hindi ang pinakahuli. Ang ikalimang gawi na dapat natin bigyang pansin ay ang talamak na stress at kakulangan sa sapat at kalidad na tulog. Alam ko, sa ating edad, maraming iniisip ang pamilya, mga apo, kalusugan at kung ano-ano pa. Ang stress ay bahagi na ng buhay, pero ang matagal at talamak na stress ay nakakapinsala sa ating katawan. Kapag stress tayo, naglalabas ang ating katawan ng mga hormones tulad ng cortisol na maaaring magdulot ng pamamaga at makaapekto sa balance ng ating mga hormones, kabilang ang mga hormones na konektado sa prostate. Bukod pa rito, kapag kulang tayo sa tulog, hindi nakakapagpahinga at nakakapag-repair ng maayos ang ating katawan. Ang kakulangan sa tulog ay nagpapahina sa ating immune system at nagpapalala ng pamamaga sa buong katawan, kasama na ang prostate. Isipin nyo, ang ating prostate ay nangangailangan din ng pahinga at paggaling. Kung gabi-gabi tayong puyat o hindi makatulog ng mahimbing dahil sa mga iniisip, nagiging mas vulnerable ang ating prostate sa mga problema. Hindi naman natin kayang alisin ang lahat ng stress sa buhay, pero kaya nating pamahalaan ito. Subukan ang mga relaxation techniques tulad ng deep breathing exercises o simpleng pagmuni-muni ng ilang minuto sa isang araw. Pwede ring maglaan ng oras para sa mga libangan na nagpapasaya sa atin tulad ng pagbabasa, pakikinig ng musika o pagluluto. Ang pakikisalamuha sa mga mahal sa buhay at pagkukwentuhan ay malaking tulong din para mabawasan ang stress. Para naman sa tulog, subukan nating magkaroon ng regular na oras ng pagtulog at paggising. Siguraduhin na ang inyong kwarto ay madilim, tahimik at malamig para mas maging komportable ang pagtulog. Iwasan ang kape at mabibigat na pagkain bago matulog. Ang sapat at kalidad na tulog ay para nagbibigay ng reset button sa ating katawan na nakakatulong sa pagpapagaling at pagpapanatili ng optimal na kalusugan ng ating prostate.
Tandaan, ang ating katawan ay isang templo at kailangan natin itong alagaan mula ulo hanggang paa kasama na ang ating prostate. Napakaraming impormasyon na ating napag-usapan ngayon at sana ay may natutunan kayong mahalaga para sa inyong kalusugan. Naipaliwanag natin ang limang pang-araw-araw na gawin na kung hindi natin bibigyang pansin ay maaring unti-unting sumira sa kalusugan ng ating prostate. Pinag-usapan natin ang panganib ng labis na pagkain ng mga processed food at pulang karne na nagdudulot ng pamamaga at hindi magandang epekto sa ating prostate. Mahalaga na bawasan ang mga ito at mas bigyang pansin ang mga gulay, isda at mas malusob na putahe na bahagi na ng ating Pinoy cuisine. Naintindihan din natin kung gaano kalaki ang epekto ng labis na asukal mula sa mga matatamis na inumin at pagkain sa ating prostate at pangkalahatang kalusugan. Ang pagpili ng tubig at sariwang prutas ay isang simpleng ngunit epektibong pagbabago. Nakita rin natin na ang pagiging lagi nakaupo o ang kawalan ng sapat na galaw ay hindi lang nakakapagdagdag ng timbang, kundi nakakapagpahina rin ng sirkulasyon sa ating pelvic area na nakaaapekto sa prostate. Kaya't mahalaga ang regular na paggalaw kahit simple lang tulad ng paglalakad o paggardening. Hindi rin natin dapat kalimutan ang kahalagahan ng sapat na pag-inom ng tubig dahil ang dehydration ay nagpapalala ng iritasyon sa pantog at prostate. At panghuli, ngunit isa sa pinakamahalaga, ang talamak na stress at kakulangan sa kalidad na tulog ay mga tahimik na kalaban ng ating prostate. Ang pagpapamahala ng stress at pagtiyak ng sapat na pahinga ay mahalaga para sa hormonal balance at overall well-being. Ngayon, tandaan ninyo ito, hindi kailangang maging perpekto. Ang bawat maliit na hakbang na gagawin ninyo ay isang malaking tagumpay para sa inyong kalusugan. Kung dati ay laging nakaupo, subukan nating tumayo ng ilang beses sa isang oras. Kung dati ay madalas uminom ng soft drinks, subukan nating palitan ng tubig. Kung dati ay araw-araw na puro processed food ang kinakain, subukan nating magdagdag ng gulay. Ang pagbabago ay hindi madali, pero ang paglalakbay patungo sa mas mabuting kalusugan ay nagkakahalaga ng bawat pagod. Isipin nyo, ang mga pagbabagong ito ay hindi lang para sa prostate. Ito ay para sa pangkalahatang kaginhawaan ninyo. Mas magandang tulog, mas malakas na katawan, mas malinaw na isip, at mas masarap na buhay na walang iniintindi.
Ang bawat gawi na ihahinto ninyo ay parang nagdaragdag kayo ng taon sa inyong buhay at nagdaragdag ng kalidad sa bawat araw. Ang pinakamagandang bahagi nito, at ito ang maaaring ikagulat ninyo, ay hindi lang kayo ang makikinabang sa pagbabagong ito. Kapag malusog at masigla kayo, mas magiging masaya at magiging inspirasyon kayo sa inyong pamilya at sa mga mahal sa buhay. Ang inyong mga apo, ang inyong mga anak ay makikita ang inyong sigla at mas maengganyo silang tularan ang inyong pagpapahalaga sa kalusugan. Ang inyong pagkilos ngayon ay isang pamana ng malusog na pamumuhay para sa susunod na henerasyon. Hindi pa huli ang lahat para magsimula. Ngayon ang tamang panahon para magsimula ng pagbabago. Napakalaki ng pasasalamat ko sa inyong pakikinig at panonood hanggang sa huling bahagi ng video na ito. Ang pagbabahagi ng kaalaman ay mahalaga at sana ay marami kayong napulot. Gusto kong marinig ang inyong mga saloobin at karanasan. Mayroon ba kayong mga gawi na iniwan na ninyo na nakatulong sa inyong prostate health? O mayroon ba kayong mga tip na gustong ibahagi sa ating komunidad? Huwag kayong mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Ang bawat komento ninyo ay mahalaga at nakakatulong sa iba. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at naramdaman ninyong nakatulong ito, please bigyan nyo kami ng thumbs up o i-like ang video. Malaking tulong ito sa amin para mas marami pang tao ang maabot ng impormasyong ito. At kung gusto ninyong makakuha pa ng mga ganitong klase ng nakakatulong na impormasyon tungkol sa kalusugan para sa ating mga nakatatanda, siguraduhin ninyong mag-subscribe sa aming channel. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated kayo sa aming mga bagong video. Maraming salamat muli sa inyong oras. Tandaan, ang kalusugan ay kayamanan. Patuloy tayong mangarap, patuloy tayong lumaban, at patuloy tayong mabuhay ng may sigla sa bawat yugto ng ating buhay. Mabuhay kayo at patuloy tayong maging inspirasyon sa bawat isa. Live your best life at every age.